Happy New Year, everyone!
Ay, ano, through A I technology.
Ito, naghahanda kami ng mga, ayan, handa namin ngayon.
Meron ka na
New Year. Ilalagay namin ito sa ano. Kasi konti lang kami, kaya konti lang hinanda namin. <laughs> Tsaka, cake. Grabe, ito na lang pala yung cake. <laughs>
Ayan, si Kuya Willie. Kaya namalat yan kagabi.
Gusto ko maubos yan para sa ganun ma kasi ma
Kaya yan
Grabe.
talaga.
namalat eh. <laughs>
<laughs> Ito, luluto si Ate Lucy ng soup.
Soup.
Yan, tama-tama para sa atin, maubos niya yan mamaya.
Mushroom soup. Huh? <laughs> Ang bilis naman ni Liling kumain ng cake.
Galit na galit sila kay Trump talaga.
Happy New Year, Hannah! Say Happy New Year.
Hindi daw sumali.
Happy New Year! <laughs> Merry Christmas! Tignan nyo naman ang laruan ng aking anak.
Biological weapons eh.
Naghahanda sila ng ano, pagkain nila. Ay, nak nakakumot pa. Happy New Year po!
Mainit.
Happy New Year! Happy New Year po!
Happy New Year!
Naghantay tayo ng ano, maaga na lang tayo kakain.
Ah, maya maya. Twelve. New Year. Hindi ka bang bumalik dun sa ano mo? Balik ko na lang, balik ko mga eleven, ten thirty something. Or eleven.
Bakit eleven? Kung kailangan putukan.
Ikaw, kung ano yung pinakamaganda sa inyo.
Andun naman si ano, Ritmar. Wala rin namimerienda. Ito, magkape tayo. Ito, Ay, magkano ang ano, taya mo?
Wala, ayoko.
<laughs> Talo ako ah. Bato, bato, pick. Pag natalo, kiss mo yung puwet ko. <laughs> Bato, bato, pick. Ah! <laughs> Natalo ka, kiss mo yung puwet ko. <laughs>
Oo.
Chismosa talaga si Ana, no, pagdating sa gano'n. <laughs> Ah, pag nata kung sino natalo, kiss niya yung ano, <laughs> si Coco. Bato, bato, pick. <laughs> Kaso hindi mo kinis yung puwet.
Eh, hindi mo kanina natalo ka una.
Ah, bato, bato, pick.
Oo.
<laughs> Wala naman ako sinabi. Pitik na lang ng ano. Oy, ganon.
<coughs> Ano?
Ganon mo, tapos hulaan mo. O, kunwari, pinitik ko, tapos gaganon, tapos kung nahulaan ko, di talo ka. Ah.
Nahulaan.
Bato, ay ano, pitik bulag. Pitik bulag. <laughs> Ganito or ano, basta mga ganyan, ganyan. No. Di mo alam yan?
Hindi, hindi ako naglaro.
<laughs> Yan, niluto ng aking hipag yan. Mushroom soup. Sarap niyan. Ang ingay, no? Grabe yung tunog.
Kasi nga, tignan mo.
Grabe usok dito. Akala ko'y ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo noon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon'y iniwan mo?
<coughs>
Kantahan tayo. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran?
Sa iyong kapaligiran, kay
Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin.
hangin.
Hindi na Ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating marating.
Bigyang halaga ang buhay kong buhay kong hiram sa Diyos. Kung
Happy New Year, everyone. One day at a time, sweet Jesus, I asking of you, just give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine.
buhay ko, puso at kaluluwa, di makakaya ng makapagkaloob.
Ayan, ang ating Happy New Year! Kinain na nila Willie yan.
Mamahalin hiyang gigintong nilupo ang aking dalangin.
Ayan, kain na tayo. Ano, wag kang ganyan, ha?
O Diyos ay tanggapin ang Jesus, wala nang iba pa akong hinihiling.
Wala nang iba pa akong inihiling. Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year!
O lamang Jesus, wala nang iba pa.
Kaya,
Sa gitna ng dilim
hindi ko kaya.
ko ay
Ingay, sa labas?
na ilaw kay panglaw, halos di ko makita. Bungan mo ako, o ang daang, sapagkat ako'y sabi sa
Isang kubo.